Nakagapos sa mga kamay at paa at halos wala nang saplot ang 22 anyos na si Raquel Tope na matagpuan sa isang bakanteng lote sa Lumban, Laguna. Hinala ng mga otoridad, ginahasa bago pinatay si Raquel.
Ang unang pumasok doon sa kanila yung anggulo ng panggagahasa bago patayin.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko malaman kung hindi nila ako nakakausap.
Para kami nagdangal ng langit at lupa na pagkamatay ng kapatid ko. Masakit, sobrang sakit kasi ang mga kapatid ko, hindi sila yung mga babaeng pakalat-kalat eh. Kundi bali sana pakalat-kalat, eh hindi, talagang sa bahay lang sila. Ay, masakit talaga, sobrang sakit. Hindi namin nga alam kung paano kayo makaka-recover eh.
Sino ang may kagagawan ng karumal-dumal na pagpaslang sa dalaga? At sino ang mga huling nakasama niya bago maganap ang krimen? Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa kahindik-hindik na pagpatay kay Raquel Tope. Dito sa CrimeKlasik. Alas 10 ng umaga ng Setyembre 8, 2012, nang matagpuan sa isang liblib at bakanteng lote sa Barangay Lewin, Lumban, Laguna, ang bangkay ni Raquel Tope.
Agad itong nirespondehan ng Lumban Police Station.
Nakahiga siya na yung dalawang paa niya nakaangat doon sa nakapatong sa bato. Then may batong malaki sa mukha niya. Tapos wala na nga siyang pambaba. Yung kanyang pantalon tsaka yung panty niya ay kalapit niya, hindi kalayuan sa kanya. Tapos medyo nakalinis yung kanyang yung damit na pang-itaas niya, bali yung kanyang braso. Siguro nagkaroon pa ng panlalaban yung biktima.
Bitawan niyo ako!
Huwag ka na magpumiglas. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag.
Sana hindi na lang nila pinatay. Parang pinagtripan po na binaboy yung katawan niya.
Malaking gulat para sa kanyang pamilya ang sinapit ni Raquel. Bagamat palakaibigan, hindi raw palalabas ang second year Bachelor of Science in Accountancy student at 22 anyos na dalaga.
Rose, nag-text sa akin yung clan. Send daw sila sa akin ng form para makasali na ako sa kanila.
Kaya walang kamalay-malay ang kanyang ina na si Nympha Tope na sumasali ang kanyang anak sa mga clan sa text o grupong nabubuo sa pamagitan ng cellphone.
Buti naman, tagal mo nang nakikwento sa akin yan.
Kaya hinala ng kanyang pamilya, malaki ang kinalaman ng mga kinakaibigan ni Raquel sa text sa nangyari sa kanya.
Hindi ko nga alam na kasali yun eh. Nung nalaman ko, nung siya nawala na. Kasi nakita ko nga yung mga phone book, may nakalagay na ano, kaya nalaman ko kasali sa clan.
Ayon sa nakababatang kapatid ni Raquel na si Rose Ann, katuwaan lang daw talaga ang pagsali ng kapatid sa text clan.
Rose, nag-text sa akin yung clan. Daw sila sa akin ng form para makasali na ako sa kanila.
O, buti naman, tagal mo nang nakikwento sa akin yan eh.
Hindi niya lubos maisip na posibleng ito ang magiging sanhi ng pagkawala ng kapatid.
Yung nanay naman, text lang eh.
May nagpasa po sa kanya ng form sa cellphone. Tapos hindi ko naman po alam na pinill upan niya po. So sabi niya po sa akin, sali ka, sali ka din sa clan. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang, try lang natin, sabi ganon. Sabi ko, sige, di sumali po din ako. Pero nauna po siya sa akin.
Napansin na raw ni Rose Ann ang pagbabago ng kanyang ate.
So ano sa tingin mo na idulot sa kanya nung pagsali niya sa clan?
Ano, napasama po siya. Kasi nag-iba po yung ugali niya simula nung napasama siya sa clan E.
Setyembre 3, Lunes ng umaga, nang umalis si Raquel para mag-ayos ng mga requirements sa trabaho. Maayos naman siyang nagpaalam sa kanyang inang si Nympha, kaya hindi niya iniisip na ito na ang huling sandaling makikita niyang buhay ang anak.
Aasikasuhin ko lang po yung mga requirements ko sa trabaho. Kukunin ko lang po yung record ko sa ospital. Andun na po si
Siya umalis 8 o'clock. Inihatid ko doon sa kanto doon.
Okay po.
Inihatid ko doon sa kanto kami ng anak kong panganay. Tapos noon, nakita sila ng kanyang pinsan. Kasi dapat magkasama sila eh, yung anak ng kapatid ko.
Matapos asikasuhin ang kanyang medical certificate at makipagkita sa pinsang si Janet, hindi na raw sumabay pauwi si Raquel.
Ate Janet, kanina ka pa. Pasensya na, late ako ah. Ate Janet, uuna na po ako. Pupunta pa po kasi ako sa Lumban eh. May kikitain pa po akong kaibigan.
1:30, nag-text daw sa kanya. Ate, hindi na ako pumunta sa Sunstar Mall at ako pumunta sa kaibigan ko sa Lumban. Mga 2 o'clock, wala na kaming contact.
Ilang araw na kagahapon, di pa dumarating hanggang ngayon.
Lumipas ang magdamag, hindi umuwi si Raquel.
Sige, try mo pa. Sana ba kasi yan eh?
Di rin siya matawagan ng kanyang pamilya, kaya lubos na nag-aalala si Nympha sa anak.
Nagpunta kami sa barangay. Tapos, sinamahan kami paghahanap, pumunta ron sa Lumban. Ito nga ang kasama ko si Donna. Tsaka yung asawa ko.
Hindi naging madali ang investigasyon ng mga pulis dahil sa kawalan ng saksi kung sino ang huling kasama ni Raquel bago siya nawala. Makalipas ang ilang araw, Setyembre 8, isang tawag ang nagbalita sa mga otoridad na natagpuan na si Raquel. Ngunit wala na siyang buhay. Ayon sa medical legal, blunt traumatic injury sa ulo ang ikinamatay ni Raquel. Hinala ng mga pulis ay 3 araw na siyang patay. Dahil nasa state of decomposition na ang katawan ng dalaga, na siyang nagpahirap sa investigasyon para matiyak kung siya'y hinalay bago pinatay.
Lumabas dun sa report ng crime lab na ang kinamatay ay yung pagbagsak ng bato sa mukha niya. Nung ine-examine na siya ng SOCO, yung genitalia ng biktima ay maraming maggots. So, hindi ma-determine ng SOCO kung talaga nagkaroon ng rape. Pero hindi sinasantabi na nagkaroon ng paggagahasa.
Sa nangyaring krimen kay Raquel, unang inimbestigahan ng mga otoridad ang mga kasapi ng klan ng kanyang kinabibilangan. Sila rin ang itinuturo ng pamilya Tope na huling nakasama ng dalaga. Dalawang tao ang lumutang na pinagtuunan ng pansin ng mga pulis. Sina Rolando de Luna Jr. o mas kilala bilang Frenzy o Gel Froze na naging malapit kay Raquel. At isang miyembro na may alias na Bad Girl na kinilalang si Marian Sinca.
Itong si alias Bad Girl, isa siyang katulong. Tatrabaho sa Caloocan. Tapos ito namang si alias Gelfrost, empleyado siya ng munisipyo sa water system.
Sino nga ang pumatay kay Raquel? Ano ang ebidensyang direktang magtuturo sa mga salarin?
Kasi,
Umabot ng halos isang linggo ang paghahanap ng pamilya Tope kay Raquel. Mula sa pagtatawag sa mga kaibigan hanggang sa pagtatanong kung saan-saan.
8 o'clock ng umaga, September 4, may nakuha ang mga kapatid ko na dalawang page na notebook na ang nakasulat doon yung mga number ng mga kaklan. Ngayon, tinawagan namin lahat. Tapos, ang sabi, hindi daw nila alam si Raquel kung nasaan. Yung iba naman sabi, nagagalit. Kami daw po yung nakakaistorbo. Ayun.
Nakita niyo ba to?
Hindi po eh.
Sige, salamat. Meron pa ba? Pag wala, magpa-print ka pa.
Nagtanong-tanong kami. Tapos sinamahan kami nung isang barangay captain na ano, Barangay Concepcion, para makapunta kami ro sa may talang.
Nagbigay kami sa kanya ng picture kasi ang sabi nung iba, nasa may talang daw dun sa kaibigan. Kaya ang unang punta namin dun sa mismong kapitan ng may talang. Nagtanong kami sa kanya, pero nagpahanap siya ng mga tao, pinahanap niya yung hipag ko, wala rin daw doon.
May lakad pa ba kayo? May gagawin pa ba kayo?
Wala na.
Si Mama.
Ang FC Text Clan na sinalihan ni Raquel ang nakita nilang susi sa paghahanap sa kanya. Inimbestigahan din ito ng mga pulis. Nagbigay naman ng pahayag ang ilan sa mga miyembro.
Itong clan ay binuo lang grupo-grupuhan. Nag-recruit sila. Then yung na-recruit nila, magre-recruit din. So wala silang sinasabi dito na activity nila na nakakatulong sa komunidad. Hindi sila nagtatawagan sa pangalan. Yung sa code na nilagay nila dun sa form, yun ang kanilang tawagan.
Hindi sumuko ang pamilya Tope. Hindi nila tinigilan ang mga miyembro ng clan na kinabibilangan ni Raquel. Si Bad Girl o Marian Singh raw ang nagsabi sa kanilang nasa Lumban lang si Raquel.
May nag-text sa akin, alas 10 ng gabi, na ang sabi, madali lang daw namin mahanap si Kelly. Hindi naman po kami kagad nagpunta. Sabi ko, sige, papunta na kami sa may barangay. Ngayon, ang sabi naman sa amin, Pumunta kayo sa Barangay Maytalang. Kaya yun po, nagpunta kami mismo sa tumpok na Barangay Maytalang. Doon kami nagpunta kay Kapitan Alcantara.
Ate, sino ba tong tao na ito tinutukoy mo na nag-text sa'yo?
Ano siya, nung una, ang alam lang namin sa kanyang pangalan, Bad Girl. Ngayon, nung nagpunta na kami doon, yung pala ang tunay niyang pangalan, Marian Sinca alias Bad Girl, alias Casey, Kakamaan.
Wala naman kami nakita. Buong isang linggo kami naghahanap, pabalik-balik kami doon. Hindi nga kami lumilipat ng ibang ano, paghahanap, talagang doon lang.
Sa buong proseso ng paghahanap kay Raquel, si Marian Sinca naging takbuhan ni Donna sa pangalap na impormasyon kung saan posibleng makikita ang kapatid. Pero nagkaroon na ng turuan kung sino talaga ang nakakaalam kung nasaan ang dalaga.
Wala po akong alam sa pagkawala ni Raquel. Si Bad Girl po ang may hawak sa kanya. Totoo po yun, hindi po ako nagsisinungaling.
May binigay siya sa aming number. Ang sabi, tawagan daw namin. Yan ang may hawak sa kapatid nyo. Di tinawagan namin po yung number. Ang sumagot naman, lalaki. Na ang sabi niya, si Prency alias Jepros. Ngayon, ang sabi naman sa akin ng Prency, sino-sino na tinuturo na, napapahamak na yan, naiipit na yan, kaya sino-sino na tinuturo.
Kwento ni Rose Ann, nakilala lang ng kanyang ate Raquel sina alias Frenzy at Bad Girl sa mga eyeball meeting ng clan.
Ayan na ata sila eh.
Ayon sa police report, naging malapit daw si Frenzy at Raquel kaya inakala ng karamihan ay mayroon silang relasyon, habang si Bad Girl ay laging katext daw ni Raquel.
Lahat naman po kinukwento niya sa akin pag sa kaibigan niya eh. Eh wala naman po siyang kaibigan sa Lumban. Ang alam ko lang po, yung si Bad Girl nga po, yung huling-huling kinuwento niya po sa amin. Na yun nga po ang huli niyang, ay yun lang po ang katext niya na taga-Lumban. Sabi niya po, may isa po daw siya katext, kaibigan niya daw po. And yun na nga po si Frenzy.
Natuon kina Bad Girl at Frenzy ang investigasyon. Pero ayon sa police report, itinanggi ni Marian alias Bad Girl na may kinalaman siya sa pagkawala ni Raquel. Nasa Caloocan daw siya nung araw nang nawala si Raquel at tinext din daw siya ng dalaga na si Frenzy ang kanyang kasama. Sa investigasyon ng Lumban Police Station, isang witness na nagngangalang Rodolfo Custodio ang nakakita kay Frenzy at Raquel na magkasama noong Setyembre 4.
Sa witness namin, si alias George, nakita niya yung tricycle na may babaeng sumisigaw na ang sabi, ibaba niyo ako dito. Na-alarma na siya. So sinilip niya yon at nakita niya itong biktima. Ayun yung babae na nakita niya patay na natagpuan doon sa lugar. Na nung pina-identify namin yung suot, ay positibo naman niyang kinilala.
Kasama ang mga kapatid ni Raquel na si Donna at Rose Ann, tinungo namin ang Barangay Lewin kung saan natagpuan ang katawan ni Raquel. Malayo ang lugar sa kabihasnan at hindi basta mapupuntahan. Halos kalahating kilometrong lakaran sa masukal na daan bago marating ang lugar na pinagtapunan ng katawan ni Raquel.
May sapa doon.
Nakikita doon?
May sapa na maliit.
Tapos,
Tapos doon namin nakita yung kapatid ko. Doon sa ano, yun na. Pinagsakan nga ng bato sa ulo. Yun. Nakilala lang namin nung yung sa damit nga. Tsaka yung ano na, katawan niya yun.
paano yung posisyon ni Ate Raquel?
Nakaganyan. Parang inilagay siya sa tabi. Parang inayos no, tsaka binagsak ng bato.
Andun pa rin yung bato, kuya.
No? Siguro.
Pero kuya, hindi naman sa mismong sapa.
Mismo doon sa baba.
Makalipas ang halos isang oras, narating ng aming grupo ang mismong lugar kung saan nakita ang katawan ni Raquel. Nag-alay ng panalangin ang magkakapatid para kay Raquel.
Pero kung tayo maniligaw sa kabila, hindi tayo makakapunta. Sobrang lalim pag ganyan.
Nabuhay uli yung pangyayari sa kapatid ko. Tsaka ano, kinikilabutan kami kasi sa sobrang layo nito. Tapos dito lang pala papatayin ang kapatid ko. Sobrang gubat, oh.
Lakas mo.
Ini, nandito kami sa pinanggalingan mo. Sana tulungan mo kami sa mga ginagawa namin. Bigyan mo pa kami ng kaunting panahon, malulutas din natin yung kaso mo.
Sa tabi ng katawan ni Raquel, natagpuan din ang isang pares na tsinelas, puting cap at ang isang bag.
May nakita kami doong isang short fit, bull cap. Iminatch namin dun sa mga picture ng suspect na posibleng suot ng suspect, pero hindi nagmatch. Hindi nagmatch yung cap na na-recover namin.
Ngunit hindi pa rin sapat ang mga ebidensyang nakuha at pahayag ng isang testigo. Hindi pa rin malinaw kung sino talaga ang pumatay at gumahasa sa dalaga. Ano ang kahantungan ng karumal-dumal na krimen na nagwakas ng buhay ni Raquel Tope?
Hanggang ngayon, hindi pa rin makapagsasampa ng kaso ang pamilya Tope. Halos 2 buwan na ang nakalipas. Patuloy pa rin ang investigasyon ng Lumban Police Station. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa ring sospek ang napapangalanan. Ang usad pagong na hustisya para kay Raquel, lubos na ikinasasama ng loob ng kanyang pamilya.
Eh, siyempre, ano magagawa ko? Eh, wala na kahit hindi ko kayang tanggapin. Eh, hanggang ngayon nga, kita nyo, hindi pa okay. Di siyempre, na aano ko rin yun. Lagi kong naalaala. Kasi wala pa ngang nangyayari.
Siguro mga 2 linggo na, 3 linggo, wala silang tinetext sa amin na, ate, ganito, wala pa kaming ano. Wala po silang text, wala po silang tawag. Pero sa sila po yung nag-aasikaso ng kaso namin, ng kapatid ko, yung mga pulis po ng Lumban.
Mahirap daw kasi ang kasong ito dahil iisa lang ang testigo at di sapat ang circumstantial evidence sa investigasyon. Hindi sapat upang maisampa sa korte.
Mahirap kasi gawa nung iba, natatakot sila magsalita, baka sila'y balikan o beltahan. Ongoing pa rin yung investigation namin. Ang aming dinedevelop ngayon, yung makakapagdiin dun sa mga suspect.
Malayo pa raw ang tatakbuhin ng investigasyon ng kaso ni Raquel. Hiling ng pamilya Tope ay magsalita ang mga taong nakakaalam ng kahit anong impormasyon na makatutulong sa kaso.
Maawang tao na kusang loob na lumapit sa amin na magsabi kung sino talaga. Para yung katahimikan ng kapatid ko. Sa mga gumawa, may mga anak din kayo, may asawa, may magulang. Sana, kung ano naman sa inyo, sana, kung mangyayari man sa inyo, hindi naman kayo papayag na walang hustisya. Kaya kung ako sa inyo, kusang loob na akong lumapit sa mga otoridad at sumuko na kayo sa mga pulis.
Hindi daw titigil sa pagkamit ng hustisya ang pamilya ni Raquel na tuluyang nakapagpabago ng kanilang buhay.
Hindi ko kaya ipaliwanag kung paano magiging okay. Hanggang ngayon naman, wala pang resulta.
Iyakan na lang po kami. Siyempre, hindi po namin expect na mawala po agad siya sa amin. Tapos ganun pa nga po ang nangyari.
Hindi raw dapat nangyari yon kay Raquel na isang mabuting anak, kapatid at kaibigan. Sa kawalan ng pera, napilitan siyang huminto ng pag-aaral at magtrabaho.
Siya ay ano, mabait na anak.
Masunurin at napakasipag. Masipag naman mag-aral. Kaya lang, may nagyaya sa kanya kaibigan niya para makapagtrabaho, tumigil pag-aaral.
Hindi raw sila titigil para sa katahimikan ng kaluluwa ni Raquel. Ito ang kanilang panalangin.
Kung sino pumatay sa kanya, bigyan niya kami ng lead kung sino. At sana para malutas na yung kanyang kaso.
Ang kailangan namin yung hustisya para matahimik na din kami.
Magpasa hanggang ngayon ay wala pa ring napapangalan ng suspect ang mga otoridad. Kulang na kulang pa rin sila sa mga ebidensya para mabuo ang tunay na kwento ng pagpaslang sa dalaga. Pero hindi nawawala ng pag-asa ang pamilya Tope na balang araw ay mabibigyan din ng hustisya ang pinakamamahal nilang si Raquel. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa CrimeKlasik.